Sa mainit na kawali over medium heat, maglagay na tayo dito ng mantika. Kapag mainit na ang mantika, ilagay na natin ang mga pork. Prituhin lang natin mga to until mag golden brown. Make sure lang na palagian lang natin itong haluin para pantay ang pagkakaluto ng ating mga karne. Kapag golden brown na, kagaya nito, bawasan lang natin ang na-extract na oil sa naprito nating mga karne. And then, dito na rin natin igigisa ang ating mga sibuyas at ng bawang. Gisa lang natin yan for a few seconds. After a few seconds, maglagay na tayo dito ng soy sauce at ng tubig. Haluin lang natin saglit at takpan, hayaan lang natin ito mag-simmer for a few minutes. And after a few minutes, isunod na ilagay ang vinegar at ng paminta. Huwag muna nating haluin, hayaan lang natin yan mag-simmer for a few minutes. And then next, maglalagay na tayo dito ng coconut milk o kaya naman coconut cream para mas creamy. Haluin lang natin yan at hayaan lang natin yan mag-simmer for another few minutes. And then next, magdadagdag lang tayo ng konting pampalasa gaya ng seasoning granules at ng asukal. Continue lang natin itong i-simmer until mag-reduce ang sauce ng ating dish. At para naman mas masarap ang ating dish ay maglagay na rin tayo dito ng sitaw. Nagdagdag na rin ako ng konting tubig para ma-make sure lang na maluluto ang ating mga nilagay na sitaw. And then takpan at simmer lang natin yan for a few minutes. And then lastly, maglalagay na tayo dito ng dahon ng malunggay. Pero yan optional lamang, pwede namang hindi maglagay kung wala kayong dahon ng malunggay. At kung gusto niyo naman na medyo spicy, ay pwede kayong maglagay dito ng siling labuyo. I-simmer lang natin yan for at least a minute. And that's it! Ihanda na ang maraming kanin at tawagin na ang buong pamilya at masayang pagsaluhan. I hope nagustuhan niyo po ang recipe na na-share ko today. This is Mommy Jocelyn. Maraming salamat po at ingat po palagi. Bye! Subscribe, like, and share.